Sa ating trip ko to, kasabay ng pagbubukas ng 38 Kadayawan Festival sa Davao City, hindi lamang ipinamalas ng iba't ibang tribo ang kanilang talento sa pagkanta at pagsayaw, kundi pati na rin ang makulay nilang pamumuhay sa syudad. Silipin natin yan sa ulat ni Julius Pacot ng PTV Davao.
Naging makulay at makabuluhan ang opening ceremony ng 38 Kadayawan Festival sa Davao City kahapon. Nagtanghal ang 11 tribo ng lungsod ng kanilang mga katutubong sayaw. Bukod sa sayaw at pagkanta, ipinakita rin ng iba't ibang tribo ang kanilang makukulay na kultura at tradisyon. Ipinamalas din na maging ang uri ng kanilang pamumuhay sa Kadayawan Cultural Village sa Magsaysay Park, Davao City. Dito ay makikita ang 11 tribal house ng 11 tribo. Namangha naman ang mga turista sa kanilang naranasan, gaya nina Carmen at Aliyah Moore mula sa bansang Australia. Lalo na't first time nilang ma-experience ang Kadayawan Festival sa Davao City.
Favorite part so far is just meeting the people, talking to the people, and learning more about the cultures. I mean, everyone's so friendly, so everyone's very welcoming and open to talk to.
And you couldn't miss it. I mean, like, it's amazing. There's so much work gone into it, and so much, and it's just great seeing everyone celebrate their culture and the different tribes. And yeah, we couldn't miss it, absolutely, when you're in Davao.
Pinangunahan mismo ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang pagdiriwang kasama ang iba't ibang opisyal ng lungsod. Nagpaalala rin ng alkalde sa publiko na huwag kalimutan ang culture of security na ipinatutupad ng Davao City.
Klase-klase man gyud ta, no? Diverse gani ato ang culture. Dato 11 tribes na Bisaya, Bol-anon, Ilonggo, Ilocano, daghan kaayo. Pero wala gyud tay diskriminasyon dire.
Ang Kadayawan Festival ay taunang pagdiriwang para bigyang pugay ang mga tribo sa syudad at bilang pasasalamat na rin sa mga biyayang natanggap ng nagdaang taon. Highlight ng selebrasyon ang Indak-Indak sa Kadayawan na isang street dancing competition na gagawin sa August 19 at Pamulak sa Kadayawan na isang floral float parade sa August 20, 2023. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan.